Nag-try ka na bang mag-Facebook ads pero hindi mo alam kung tama ang ginagawa mo? O baka naman gusto mong subukan, kaya lang natatakot ka na baka masayang lang ang budget mo. Kung gusto mong malaman kung paano gamitin ang Facebook ads ng tama, panoorin mo to hanggang dulo. Ituturo ko ang 3 effective tips na ginagamit ng mga successful sa Facebook ads. At kung hindi mo to alam, malamang isa ka sa mga nagsusunog ng pera. Tip number 1. Akala ng iba, isang ad creative lang ang kailangan para kumita. Pero ang totoo, Facebook ads is all about testing. Hindi ka pwedeng gumawa ng isang ad, tas maghihintay ka lang na kikita ka na kagad. Dapat mag-test ka ng iba't ibang creatives, captions at targeting para malaman kung ano talaga ang gumagana. Sa ganitong paraan, hindi ka manghuhula kung ano ang effective kasi malalaman mo base sa data. Tip number 2. Pagkatapos ng 3 to 5 days ng testing phase, verify kung alin ang nagko-convert at alin ang hindi. Tingnan mo sa Ads Manager kung alin sa mga ads mo ang may mataas na conversion, click-through rate at engagement. Alamin mo kung anong targeting ang mas nagiging interesado sa offer mo at anong creatives ang pinaka-effective. Hindi pwedeng likes o shares lang ang magiging basehan. Ang tanong is nagko-convert ba? Especially kung ang goal mo is magkaroon ng sale. Tip number 3, at ito ang pinaka-importante. Kapag na-verify mo na kung aling ads mo ang talaga nagpe-perform, oras na para mag-optimize. Kung may ad na gumagana, dagdagan ng budget para mas lumaki ang reach at sales mo. Kung may ad naman na hindi nagko-convert, wag mo na ipilit, i-stop mo na at pag-aralan later on kung ba't hindi ito gumagana. Para mas ma-maximize mo ang result, pwede mo rin i-apply ang retargeting or yo-yo method strategy para ma-follow up ang mga taong nagpakita ng interest pero hindi sila nagtuloy para bumili. Ngayong alam mo na ang 3 tips para sa Facebook ads success, ang tanong, gagawin mo ba ang lahat ng tips?